Nakalas mo na ba lahat?
Opo, opo, opo.
Ha? Kakalas mo na.
Opo.
Okay, sadsarin mo. Ha, ano? Nakalas mo na ba lahat?
Opo.
Okay, sadsarin mo. Walang matitira, ha? Ayoko na nakita may manas-manas ang mukha nito. Bakit saan nagtatrabaho yung boyfriend mo, Michelle?
Doon din po.
Doon din, magkasama kayo.
Sa ibang line po.
Tumitingin sa kanya.
Opo, pumupunta.
Pumupunta yung lalaki.
Yung tomboy po.
Ah, tomboy ba? Yung boy, ano mo, boyfriend mo?
Opo.
Pumupunta sa kanya, tumitingin.
Opo.
Bakit? Pangit ka ba? Ha?
Hindi naman po.
O, hindi naman pala eh. Bakit ka magseselos eh? May asawa na to. Alam mo ba may asawa na to, Michelle?
Opo, opo.
Oh, ba't magseselos ka pa? Naramdaman mo, Michelle?
Oh, aray, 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 aray.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Humingi ka ng tawad dyan, Michelle.
Ay, hingi pa akong tawad kay Jocelyn.
Ay, kausapin mo siya, si Jocelyn.
Jocelyn, hindi ko na uulitin. Tawarin mo na ako. Hindi ko na gagawin.
Eh, sa anong may sa pangako mo sa asawa nito? Nandito yung asawa niya. Baka masapo ka, Jocelyn. Ay, ano, nang Michelle.
Kuya, patawarin mo ako. Hindi ko na uulitin sa asawa ko.
Oh, ikaw, magtanong. Kung may gusto kang pangtanong sa kay Michelle. Sige, magtanong ka.
Ba't mo ginawa yan sa asawa ko?
Selos ako, kuya.
Sumagot ka, sumagot ka.
Nasiselos ako, kuya.
Ba't ka nagseselos?
Eh, madalas na tumingin sa jowa ko sa kanya.
Wala namang ginagawa asawa ko sa'yo ah.
Sumagot ka.
Pasensya na, pasensya na, hindi ko na ulitin. Hindi ko na gagawin.
Sige, baka may katanungan ka pang iba. Sige. Sumagot ka.
Wala na po. Okay na po. Patawarin niyo po ako. Hindi ko na ulitin.
Baka may itatanong ka pa, mister. Ano, tutudasin na ba natin to? Ha? Sabihin mo lang.
Wag po, wag po.
Ha? Eh, asa na ba yung pantudas ko rito? Asa Pwede, oh.
Wag po.
Tutudasin ko na, ano? Ha?
Wag po, wag po. May anak ako.
Ha?
May anak ako.
Eh, ano, gusto mo? Ha? Tutudasin ko na ba?
Patawarin.
Huwag mo
Wag po,
Ha?
to.
wag po. Wag.
Susuka ng dugo to ngayon.
Wag po, wag, wag.
Ha?
Wag po.
Eh, pag ginilitan ko to, eh, patay to.
Wag po.
Paglalamayan to bukas.
Wag po, wag po.
Ano?
Wag, wag.
Ha? Ano, mister? Ha?
Wag.
O, humingi ka ng tawad dyan at siya ang magdedesisyon dyan.
Wag. Hingi akong tawad, kuya. Patawarin mo na ako. Hindi ko na ulitin.
Huwag mo ulitin yan ah.
Oo, opo, opo. Hindi na.
Dahil pag inikot ko to, tudas ka. Sabi ko sa'yo, Michelle.
Oh, ano? Napatawad mo na ba, kuya? Ano?
Okay, okay na.
Opo.
Mm.
Ah, hindi na, hindi na.
Mm. Ano?
Oo.
Manumpa ka sa pataas sa ama.
Oo.
Itaas mo ka ng kamay mo.
Sinusumpa Sinusumpa ko po sa itaas, hindi ko na po uulitin.
At pag inulit mo, anong mangyayari sa'yo?
Pwede ko po eh, kamatayan.
Oh, alam mo ha, sa akin, anong maipapangako mo pagkatapos ng gamutan na to?
Opo, opo.
Ano pa yan, oh?
Hihingi po.
Ano yung nilagay mo na yan? Ha? Balak mo barangin, ano?
Hihingi po ako ng tawad.
Oh, lumabas sa bunganga. Ha?
Hingi po ako ng tawad.
Ha? Nilagyan mo pa ng langgam na lumilipad. Ha, Jocelyn? Ay, ano? Michelle? Ha? Magaling ka, ha? Lumabas yung nilagay mo.
Hingi po ako ng tawad.
Ha? Lumabas yung nilagay mo, nakita ko. Ha?
Hindi ko na po ulitin.
Ha?
Opo, maawa na po kayo.
Kaya mo, babarangin mo pala to kung hindi naagapan.
Ay, hindi.
Ha?
Hindi ko na po ulitin pa.
Lumabas sa bunganga nito. Ha?
Patawad po, patawad.
Walang hiya ka.
Katay na yan.
Hmm. Ano?
Babarang pa yan.
Ipikit, pikit, pikit. Ano? Katay na ba?
Ay, hindi na po.
Binarang to. Lumabas ang ano eh. Lumabas ang ano sa bunganga nito.
Hindi na po.
Paano ba yan?
Ah, hindi na po. Ah, patawad na.
Ah, paano ba? Ha?
Hindi ko na po ulitin.
Ano? Ha?
Maawa na po kayo sa akin.
Ha?
Katay na yan.
Katay na. Ano? Ay sabi niya, di, hurado dito. Kakatayin ka na.
Hindi ko na po ulitin.
Ha?
Ayoko po mamatay.
Ha?
Ayoko po.
Ayaw mo mamatay, ha?
May mga anak po ako. Maawa.
Pag inulit mo ito, alam na ang bahay ko nito, ha?
Opo, opo.
Pagbibigyan kita sa ngayon dahil napatawad ka rin ng asawa.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Ha?
Hindi ko na po ulitin.
Pasok sa gamit ko.
Opo, ayan na.
Hmm. Sige, kunin niyo yan. Kunin niyo yung lakas niyan.
Abi.
Ang dami yun, ang ganda na natin.
Abi ako.
Uy.
Babarangin mo.
Tubig.
Hingi tubig. Tubig, tubig. Tubig, babalik na tubig.